Ang sasabihin ko, bago po mag-birthday yung anak ko, sinabi na niya, "Mami, siguradong may mangyayari." And I prayed, we prayed. Eto na lang po. Nung pong bago mag-birthday ang anak ko, pumuputok na yan. Ang anak ko po, naguguluhan ako sa pagsalita, ang dami pong sasabihin, pero okay lang. Nang birthday na po niya, pumutok na po to, na talagang inaantay namin. Miss Lolit Solis, eto lang masasabi ko sa'yo. Pagkatapos ng birthday ng anak ko, pinakumbida ko sa isang bahay. Dahil may inuutos sa akin na script. Okay? Miss Solis, kumanta ka na. Narinig ko. Maraming nakarinig. Ikaw lang ang nakakaalam nun. Tinawagan ka rin nakagalang-galang ni Bong Revilla. At sinabi mo, ayoko na rin sabihin, abogado na lang po. Ngayon, Miss Solis, alam ko na ang ginawa mo kay Katrina Halili is scripted. Sinabi mo rin yan, huwag ka nang tumanggi. Miss Solis, eto Cruz, nakita ko sa damit mo na nag-meeting tayo. Ganitong ganito, mas maganda pa yun sa'yo. Pwede ba dasalan mo? Ang ginawa mo kay Katrina Halili is in-script mo kung kailan iiyak, kung anong aartihan. Sinabi mo yan. So, hindi ko alam kung sinong kasabwat mo rito. Ayoko magsalita. Attorney na lang po.
Alright.
So, ang akin lang po, Miss Katrina Halili, nabili na yung arte mo. Sabihin ko sa'yo, Miss Katrina, ikaw ang naglulun sa anak ko sa droga. Alam din namin yan at sinabi ko na lang sa lawyer. Alam na rin ng lawyer yan. Ang anak ko, katino-tino. Hanggang makatapos siya ng medisina, mabait na bata yan. Anong ginawa mo? Nilulun mo sa droga? Anong klase kang babae? Natatawagin mo ang mga kung ano-anong Gabriela lahat? Ewan ko, hindi ako showbiz, hindi ako marunong magsalita. Maring ang salita ko ngayon eh pasuring-suring na hindi ko maintindihan. Pero, Lolit Solis, kumanta ka na na in-script mo si Katrina Halili.
Mrs. Ko, nakausap niyo po si Hayden.
Ayoko na magsalita.
Ano po ang paliwanag niya sa inyo? Bakit po niya nagawa itong pagve-video nitong mga lumabas na ito?
Yaan po, eh, ayoko na sagutin. At yan po, eh, nandun na po sa ating mga lawyer. Ayoko na po magsalita kasi mahaba po ako magkwento. Hindi sapat ang oras natin.
Ano naman po ang inyong reaksyon dito po sa investigasyon na nagagawin ng Senado at ang investigasyon ginagawa ngayon ng NBI tungkol dito sa pangyayari na ito?
Okay. Hindi po ako takot. Alam ko may kasalanan yung aking anak. Pero ang akin lang po, Sobra-sobra naman ang paghuhusga. Bakit hindi mo natanungin kung saan ang punot dulo nito? Ako po, gusto kong umiyak. Ay, hindi ho ako nag-aarte, hindi ho ako artista. Nasabi ni Lolit Solis sa akin, nung pinatawag ako, na kailangan umiyak ka, pakita mo sa mga taong bayan. Kaya nga po meron dun sa Filipino Star na inisnab ako ng nanay ni Hayden. Basahin po ninyo, yun po ang dahilan. Hindi po ako nagsisinungaling. Andito po ang cross sa harap ko. I'm just telling the truth na ito ho ay orchestrated ni Miss Lolit Solis na very powerful.
Alright. Okay.
And ayoko na po magsalita.
Okay.
Yun lang po ang masasabi ko.
Ma'am, medyo kulang na po tayo sa oras, pero very briefly, siguro ano pong gusto sabihin niyo sa lahat dahil nagkalat na lahat ng video po.
Okay.
Kahit konti lang po, ma'am, bago tayo magpaalam.
Ang akin lang ho, we want this tape to be private. Actually, yung anak ko since December, naghihiling na yan. In fact, pinapasama ko yan kay Father Suarez. And in fact, tinawagan pa niya si Katrina na maghealing siya. Alam ko mabait yung anak ko. Pero, ang inaano ko lang po, bago ho sila maghusga, tanungin muna nila. Kasi, ang simula po nito, si Katrina ang dahilan. Ayoko na po mag-elaborate. Ayoko na.
Alright.
Kasi Katrina, alam ko na. Si Omar na bodyguard mo ngayon, na bodyguard mo ngayon, na kasama-sama mo na pumupo, na kasama-sama mo. Yan ang nagbibigay sa'yo. Alam ko na lahat ng istorya.
Alright. Sige po. Maraming salamat po.
Alam ko na lahat. Ayoko na magsalita.
Maraming maraming salamat po, Ginang Kho, sa inyong pagpapaunlak sa amin at magandang gabi po.